Ayan oh, yung dila niya oh. Oh, di ba? Ay, kanina lumalabas-labas pa yung dila. Ito oh, lumalabas pa yung dila niya. Good morning! So, meron ako ngayong bariyawan. Ano nga ito sa ano Tagalog?
Pusa-pusa.
Pusa-pusa?
Pusa-pusa ang alam natin.
Ay, whatever. Basta ito, iihaw ko siya ngayon. Ay, ano yan? Parang mas masarap yan. Ano yan?
Masarap na talaga ito. Isaw. Ito ang sinasabi nilang isaw.
Ay, isaw ng baboy.
Ayan. Oh.
Okay. Anong luto ang gagawin mo dyan?
Pulutan.
Pulutan? Oo nga, anong luto nga?
Yes, masarap ito na pulutan. Oh.
Diyos ko, ang simple-simpleng tanong, hindi masagot na maayos.
Anong luto daw? Wala na. Disqualified.
Tingin nga, pag ako teacher mo talaga, hindi ka papasa sa akin.
Oh, ang mahal-mahal to.
Ay, ano ko na lang to. Pag ganito yung ano ko sa YouTube.
Sige, YouTube.
Pag YouTube ganito. So, kailangan ko ng uling, guys, para maihaw ko na ang aking bariyawan. Ay, sakto dito, oh, may uling na. Ah? Oo, dito na lang pala ako mag-ihaw. Wait lang, kukunin ko yung stand ko ng ano, cellphone. Pero ang init. Salong-salo ko yung sikat ng araw.
Ang sarap. Ang ganda.
Charan! Dala ko na ang mahiwagang cellphone stand. Napakainit pero dito, guys. Ang init naman dito sa pwesto ko. Ay, maliliit lang naman pala siya. Ah? Ay, kailangan bang hugasan to? Hindi ate, ihaw lang naman.
Ay, ade man darat-darat nga yung matapang sa
Saan? Wala! Kahapon ko pa to binili kaya wala na siyang buha-buhangin. Tama ba yung ginagawa ko? Dapat ganyan ba muna? <laughs> Lumalabas-labas siya, oh. Lumalabas na yung mga dila niya, oh. Ay, grabe ang haba ng dila niya. Oo, lumalabas ang mga dila niya. Grabe ang haba. Oh, di ba?
Wow. Ay.
Go. I-reels mo na. Oh, ayan. Ang ganda niyang pang reels. Oh, hati tayo dyan sa monetization, ah. Hati tayo sa stars. Ako ang namuhunan dito sa iluluto. Dapat, dun sa stars mo, hati din tayo.
Wow, ang sarap.
Ayan, wait lang tayo, i-video. Ayan, oh. Yung dila niya, oh. Oh, di ba? Ay, kanina, lumalabas-labas pa yung dila. Ito, oh, lumalabas pa yung dila niya. Ito, oh, lumalabas pa yung dila. Oh.
Ayun, lumalabas yung dila. Oh, di ba? Oh, ay, yung dila niya. Perfect.
Oh, inlarak nagtaha kwan.
Ay, bakit naman ganyan? I-check naman natin yung kanilang niluluto. Kamusta na yung isaw ng baboy? Kumukulo na siya. Tapos doon naman ako nag-iihaw. So, yan ang aking iniihaw. Dapat meron na akong ano dito, tongs.
Dito.
Binabaliktad ba tong ganito, oh? Kainit naman dito. Ah! Grabe, apakainit. Hindi ko kayang tiisin yung ano, sikat ng araw. Ay, naku, struggle is real. Sayang naman yung mga iniinom kong charot. Napakainit dun. Hindi ko kayang tiisin. Apakainit naman dun sa pwesto. Sabi ko, dito na lang mag-ihaw.
Pagkapit pa magkadiwa kay lulutan ako.
Wala na, nilayasan ko na yung iniihaw ko dun. Hindi ko na alam kung anong itsura. Grabe naman, sobrang init. <laughs> Apakainit kaya. Ay, tingnan nyo guys kung gaano kainit doon. Oh, di ba? Napakainit. Kahit masunog na yan dyan. Aanhin ko yung ano dyan, yung bariyawan na yan kung ako naman yung masusunog. Di ba? Kung ako naman yung masusunog, bahala kayo dyan. Sabi ko nga kasi dito na lang mag-ihaw eh. Magkape na lang ako dito.